Guys, andito tayo ngayon sa Cantingas River Resort. Medyo masama panahon ngayon guys at ayan, maulan. Maulan po guys. Maulan ngayon oh, kaya yung panahon, nakikita nyo naman guys sa likod ko, nagbabadya na yung ulan at puting-puti na po ng bundok. Ayan guys oh, dito tayo sa Cantingas River Resort. Ayan, medyo malalim na guys yung tubig. Ayan, malalim tubig ngayon dahil tagulan po, pero malinis po yan yung tubig galing pong bundok. Napakalinis at napakalamig. Dito lang yan guys sa Cantingas River Resort yan. Kung pwede nyong tumalon doon, meron doon sa likod. Kaso sa ngayon bawal siguro muna kasi ongoing po, inayos po yan. So, ayan guys. Maligo sana tayo kaso baka biglang bumulusok. Baka biglang bumulusok yung tubig ulan galing po ng bundok. Ayan guys oh. Yan. Nagbabadya na po yung ulan dito sa Cantingas River Resort. So shout out sa mga followers <clears throat> Kuya Dan Vlogz Monarca sa Facebook, Kuya Dan Vlogz YouTube channel at TikTok. Maraming maraming salamat guys sa suporta po ninyo. Hi guys, ari kami ho, tatay sa Cantingas, Dire. Ayan, may bato pa oh, ang dayag ko. Itambo kita
Oo.
Ay.
Para na, okay na.
Hindi oh.
Kaway, kaway.
Tay, ang bukit. Oh, yung bukit. Ang okay na umuyan tapos biglang
Para na, okay na.
Hindi oh.
Kaway, kaway.
Tay, ang bukit. Oh, yung bukit.
Ayan guys, kaayo diri ho sa Sibuyan, San Fernando, Romblon. Ayan, ganda yung mga kaibahan kita oh. Ayan. Tay, diri anay ko na ho. Tapos kung ato na ako dito, itutok mo na dito sa akon kung ato na ako. Diri anay senda. Kung ato na ako.
Para na, okay na.
Ganda oh.
Kaway, kaway.
Tay, ang bukid. Oh, yan bukid. So ayan nga guys, at na umuulan na. Umuulan na dito sa Cantingas River Resort. Umuulan na guys oh. At yung bundok, ang puti-puti na. Ang puti-puti na po ng bundok. So mag-ingat po tayo ngayon sa mga naliligo. Huwag po tayong maligo kapag ka malakas po ang ulan para sa kaligtasan na po natin. Hintayin po natin tumila. Ayan guys, at umuulan na nga. Literal, nandiyan na po yung ulan mga kaibigan. So Cantingas River Resort, next time na lang po ako maligo. Pag kalmado na po, wala pong ulan.